Back to Feshilei T V. Ngayon po guys, ang isi-share ko po sa inyo ay magbubukas po tayo ng alkansya.
Ayan po, one, two, one, two, three, four. Ayan, four, five, six, seven, eight, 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 nine, nine, ten. Ayan, one thousand real na po ito, ten, twenty. Ito, twenty. Ang twenty, saka yung two hundred parehas, oh. Yung two hundred, ito yung two hundred. Ayan po, two hundred, saka yung twenty. Yung ito yung twenty, magkaparehas ng kulay. Ito two hundred real, ito twenty real lang. one thousand. Ito, bali, ah, two thousand real na ito. two thousand real. Tapos ito, two thousand, two thousand five hundred. Tapos fifty, ayan, fifty. Uh, twenty, thirty, forty, fifty. Ito pang fifty, one hundred. Di one thousand six hundred. one thousand six hundred one. Ayan, five. five real. Ayan, five real. Ito, five real, ten. ten. Ang ganda o bago. Bago siyang five real. five. one, two,
Some things never change, and even time hasn't cooled the flame.
two, three,
It's burning even brighter than it did before.
four. Ito lang ng ten ka. four lang ito. four.
They've got another chance, and if they take it, maybe this time it'll be love and they'll find maybe now they can be more than just
forty. four. one, two, three, four. four na, ano, four real lang ito.
She's
forty, ito ay forty-two. So, forty-two itong, ano, eh, hindi, hindi ko na ito isama para pang baon ni Washile sa school. Yung forty-two. Itabi natin ito. Ito, naka one, two thousand six hundred. two thousand six hundred. Nasa thirty thousand din pala. Kulang pa rin.
Kulang pa rin, pero okay na to. Tama na itong pangdagdag sa ticket kasi ang ang ticket ngayon ng Philippines Airlines eh uh, one way lang, and sobrang four thousand real. Di, ang kulang ko pa ay two thousand real. Ayan. Salamat naman at uh, nakatulong din itong pag-saving dito. At ngayon, dahil kulang ako sa aking pambili ng ticket, may nahugot tayo. Kaya maganda rin talaga pag ano, pag mayroon kang mayroon kang siniksik, mayroon kang mahuhugot. Kaya ngayon guys, ayan po, maraming salamat, para, uh, pasalamat ako at ito may nahugot akong pangdagdag ng pambili ng ticket. Dahil talaga ngayon napakamahal ng ticket. Kaya habang ano, mag uh, papabili na ako ng ticket para mura-mura. Kasi ang bali, ang papunta lang doon one way, four thousand real. four thousand real, magkano na yan sa atin? Mga Yung mga hindi, wala pang ticket yan na ano, kailangan bumili na kayong ticket na ganyan mga six months bago kayo umuwi para medyo mura-mura ang ticket. Kasi pag ganyan na, halimbawa itong March kasi six thousand, seven thousand, eight thousand po ang ticket. Depende po sa airlines. Ang Saudi Airlines eight thousand, one way lang po yun. Okay, ito, salamat naman at uh, nakatulong din po yung nasaving namin mag-ina na kaunti yung mga bigay-bigay sa ano sa order kasi kung minsan may part-time din yun sa order. Hinuhulog ko sa alkansya. Ganun din yung anak ko. Mabuti na lang po, matipid din yung anak ko. Yung mga sobra-sobra din sa baon, hinuhulog niya doon sa ano, tapos bigay-bigay din sa kaibigan, hinuhulog ko sa alkansya. Kaya iyon po, malaking tulong din talaga pag mayroon kang sinisaving. Kaya tulad nito, kapos ako sa pera. Tapos nagpakargo pa ako, ng, pinakargo ko ng mga gamit ng anak ko. Tapos ayun, kaya medyo kapos na sa pera. Naisipan kong ano, buksan yung alkansya. Dapat sana yan na alkansya na sinisaving namin pambili ng uh, ubin o kaya laptop daw niya. Yung laptop dan, din niya nasa halagang three thousand riyal ang gusto niya kasi yung laptop ayaw naman niya. Ang gusto niya malaki, yung mataas ang G B. Ayan, gusto pa niya bumili ng laptop, meron naman siyang computer. Ito, dadalhin din niya itong mga computer na ito. Hmm. Kaya, uh, kaya guys, maraming maraming, maraming pong salamat at ito po, nakabili na po ako ng ticket ng aking anak. O, ayan na po. Ayan na, kuha na lang ako ng ano niya. O, ayan na. Ang kulang na lang sa kanya yung ano pa ng, ay, ito pala. Kailangan ko pala ito. Ah, ayan po, oh. Yan po, kailangan din sa, ano, sa airport. Ayan po, hahanapan niya ng sa airport ang aking anak. Tapos, swab test. Ito yung ticket niya, ito yung sa ano niya, sa Tawakal na, yung sa ano, sa COVID, yan na vaccination na, naka-vaccine na siya, nakakuha na siya ng booster. Ayan, tatlo na ang nakuha ng aking anak. Uh, vaccination, ay, nabaksina siya ng one, saka two na, ito number three na po ito. Booster na po nakuha niya. Ito, hahanapin ko sa airport, saka ticket, passport, at swab test. Oh, ayan po, kaya yan na ready ng aking anak. Ganyan, pag ganun na lang siya. Kawawa naman, di ko masasamahan dahil po talaga hindi talaga kaya ng ano ng ng Cheap. Alam niyo naman, mag-isa lang ako sa buhay. Isa lang ako nagtumataguyod sa aking anak. O ayan, kung kung pwede lang, kung pwede nga lang na wag na siyang umuwi. Dito na lang siya. Kaya lang, mahal din naman ang ano dito, ang mahal din ang ano dito, yung college. seventy thousand riyal ang one year. One year ba yun? Or one semester? Hindi ko naman kaya yun. Saan ako kukuha nun? Diyos ko, magkano lang ang sahod ko rito. Kaya, ayan talaga, konting sakripisyo. Mag-isa lang muna siya sa Pilipinas at ako dito maghanap buhay para lang maipatapos ko siya. Ayan po guys. Maraming maraming pong salamat po guys sa mga nanonood kay Feshilei T V. At siyempre guys, yung mga na hindi pa dyan naka-subscribe kay Feshilei T V, subscribe na po and click the notification bell button at nang sa ganun ay updated po kayo sa lahat ng aking video. Thumbs up! And thank you for watching and God bless po and see you next video. Bye bye! God bless! Mwah!